Good morning, guys. Good morning. Ayan, balik na si kuan, si pambansang burikat, si Cindy Cinco. <laughs> Nabilad ko gabi eh, guys, kay pagmata na ko mga alas 2. Uy, ing pop up sa ako ang news feed na ala, patay na, nimbalik na si pambansang burikat. Na naapa sa ipakuan kuan ha, kanang confetti confetti ha, napatay na gyud ni mga basher ni. Uy, ready na ba mo diha? Napabi isa ka na ano kani si Marge Lacer na, oh, grabe gyapon siya post, murag dulot jud sa bukog ihang kainggit. <laughs> Dulot jud sa bukog ihang kainggit ni Cindy ba nga, huy, Ginoo ko nimo, Marge, unsa may makuha nimo diha, Marge? Og mainggit kang Cindy, wa man kay mapala unsa man giswelduhan ka? Nugon lang ba kay parehara mong Pilipina, parehara pud mong nakabana og afam din. Perti ra ba jud kay ni siya kaayo no, kay moana siya o ang mga followers daw kuno ni Cindy mga bulingit daw kuno nawong. Ay, Ginoo ko, kay kamo may klarong hambugira ana. Ah, kami proud kaayo mi sa amoang kabulingit ug kapobre, at least dili mi inggitera. <laughs> Ana ra.